Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, si Kitinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay RICHELLE R. Kukuy Cabungcal. So, available po ang ating kwintas na baong libon. Yan po. So, yan po ang itsura ng baong libon. Yan, ang orasyon po nakalakip dyan ay orasyon po ng Agila, Diyos Ama, Verse 18, Second 18, Haring Bakal at Kontra Ambos. At hindi po nawawalang apat na elemento ng mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. So, bigyan ko kayo ng sample sa lupa. Yan po ay batong kahoy at saka yung batong uling na mainam po sa kabal at saka sa taguliwas. At sa sample naman po sa tubig ay ang pandakaking pula, puti at itim para po sa sumbalik o gamot sa panggagaway o sumpa o barang o kulam. At sample naman po sa hangin ay yung pong salindugok upang hindi makalapit yung kalaban. And of course, sa sample naman po sa apoy ay ang ngipin o pangil ng kidlat at saka yung bulalakaw. And of course, maliban dyan, andyan po ang dahon ng Santa Ana, Catalina, Igira at Kurutan, lunas bangin, lunas kahoy at saka yung mga kahoy kabal at saka kahoy na tagaliwas at saka mga tagusang kahoy. Yan po ang sangkap ng ating kwintas na baong libon. And pagkatapos mga kaibigan, available din po sa atin ang gumamela ceiles bracelet na may batoomo. So ito po ay mainam, lalo na kung gusto mo may personal kang gamit at ikaw ay manggagamot, mainam po ito sa iyo para hanggang sa kamay mo lang po yung tinatawag na enerhiya ng kalaban, hindi makapasok sa katawan mo. Kasi minsan, hindi natin pinagkakaila na meron tayong nagagamot na meron palang mga kamalian o kasalanan. Kaya para hindi tayo o makaiwas tayo sa balik, mainam po na may bracelet tayo na galing sa batoomo at gumamela ceiles para sila yung magiging blockage o yung panangga natin kung makasagupa man tayo ng tinatawag na gustong sumubok ng ating kapangyarihan o kakayanan. Pagkatapos po, available din po ang yan po. So paunahan po kayo. Yan po ay divider. Dalawa po ang mata at dalawa ang bibig. So napapansin nyo, medyo matagal na po yan dito. So gusto na din niya na magpahawak sa mga kasama natin. So, gustong maniwala at manalig. So ibabahagi natin ito. Paunahan lang po kayo. Yan, siyempre po, alam nyo na yan. Na pagsabihin natin na kakaiba, mas rare, mas mahirap hanapin, at may kaukulang presyo po yan ha. So again, isang mapagpalang panahon. Sa gusto pong magkaroon ng batoomo, available po ang batoomo natin. Yung 5 in 1 natin available, yung langisan, pangkalahatan, pangpaswerte, at iba pang gamit na nandito na ginagamit natin. Kahit pa pangil ng kidlat, available din po yan. Again, isang mapagpalang panahon. Ito po tagapaglingkod ninyo, Karunungan Diyos, Ikitinit Martial Arts. Sa gusto pong magpagawa pa ng libon, yan po, mayroon tayong mga reserve na bao dito. Yan po, libon po yan.
Yan, at saka ito pa. Yan, no? So marami pa pong libon na naka-reserve. At ito naman ng mga maliit lang na bao isang mata isang bibig. Yan. So may mga maliliit tayo na naka-reserve po. Sa gusto lang po, paunahan lang po. At yan, so sa buo naman, hindi ko ma-assurance na magbahagi ako ng buo, pero kung ano, nakadepende doon. Yan, so yan daw. Meron pa po tayong mga maliliit yung bibig at mata. So mainam po siya, lalo na po sa mga babae. Yan, so ito naman yung bao isang mata isang bibig na may laman pa po. Yan. Again, isang mapagpalang panahon. And hanggang sa muli at mapagpalang panahon sa ating lahat. Yan. So, ito. Yan. Maraming salamat.